Isang mapagpalang araw muli mga kapatid. Ngayong araw Huwebes, September 28, 2023. Narito na naman po ako para magbigay, mag-share, magbahagi ng konting kaalaman na natutunan natin para sa ating mga kapatid na patuloy pa lang nag-aaral, mga baguhan. Ito po ay para sa inyo. Doon naman po sa mga veterano na alam na po nila ito. So, shout out ko po muna uli ang ating mga kapatiran mula Luzon, Visayas at Mindanao. And sa mga antingero, antingera, mga bertudes, agimatero, mga remitanyo, babaylan, balbularyo, shout out sa inyo mga kapatid. Patuloy lang po tayo sa paggawa ng mabuti. And yung aking pong aral na ituturo ngayon ay ang aral ng Siete Palabras na maaari ninyong gamitin sa inyong panggagamot. Ito po ay pamarusa. So, kung kayo ay excited na, mabuti kung ganun. Dahil excited na rin akong ibahagi sa inyo ang konting kaalaman nating nalaman. Nawa ay makatulong to sa inyo, sa inyong mga ginagawang panggagamot at pagtulong sa ating mga kapatid na walang alam sa mga lihim na karunungan. Yung doon po sa makapanonood ng video na to, kung kayo po ay interesado, kayo po ay hinihikayat ko na mag-aral. Mag-aral ng bagay ukol sa mabuti at kaliwanagan. Tandaan po ninyo, aral sa mabuti at kaliwanagan. At para doon naman sa magagawi sa aking channel at hindi interesado, pwede naman po kayong lumabas. Skip nyo na lang po itong video na to at maghanap po kayo ng video na sa tingin nyo mas gusto ninyo. Yung mga bagay sa mundo, yan. Karamihan sa mga tao ngayon, ang gusto ay yung mga bagay sa mundo. Yung mga kalokohan, mga kung ano-anong video. Dun po kayo masaya, tuloy nyo po yun. Ito naman pong sa amin, dito po kami masaya, kaya tinutuloy po namin to. Dahil ito po yung mga bagay hindi lang po sa physical. Ito ay bagay po sa spiritual. So, tandaan po ninyo, hindi lang po puro physical ang nasa mundong ito. Mayroon din pong spiritual. So, yun lang po.
Ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan, at inakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako.